Kapayapaan, hindi po ang pag-aaway-away, hindi po ang pang-aapi. Iyan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang talumpati sa Alyansa sa Senado para sa Bagong Pilipinas na ginanap sa lungsod ng Santa Rosa, Laguna. Pinagtibay ng Pangulo ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan para sa kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Paliwanag niya na ang tunay na solusyon sa mga kinakaharap na hamon ng bayan ay nakasalalay sa maayos at makatarungang pagpapatupad ng batas, mas epektibong mga polisiya at mas pinaigting na pagtutok sa trabaho at kabuhayan. Ito umano ang mga konkretong hakbang upang makamit ang isang mas maunlad, mas matatag at mas maliwanag na kinabukasan para sa bawat Pilipino. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.